Ayos na. Hmm. <laughs> Ayan kabayan. Ano natin to, pinipinturahan na natin to para maganda tingnan. Kasi malapit na yung mahal na araw sa ngayong March twenty-seven. Ito na gagamitin natin, magpo-prosesyon tayo sa Lumang Bayan doon sa simbahan. Lalagay natin dito yung mga santo. Marami to. Bawat bawat ano to, bawat subdivision merong ganito. Bawat ano, yung mga ibang mga ibang lugar meron din ganito. Kaya magagamit na natin to ngayong twenty-seven ng March. Mag-umpisa na kasi yung prosesyon. Ayan o. Ito yung maganda ng pintura o. Ano lang natin to eh, papatungan kasi dati mayroon na yan o. Eh, ano natin, eh, parang papalitawin natin yung kulay niya. Ayan. O. Ayan, ganyan lang o. Yun. Maganda o. Ayan. Pero tatanggalin natin yung parang dumi. Kasi hindi na matanggal. Kailangan natin patungan. Ayan. Diba? Tulad niya, no? Ang ganda na, oh. Ayan, oh. Kasi napatungan natin yung kulay ng gold. Kasi yung dati wala na, oh. Kupas na siya, kupas. Ngayon papalitawin natin yung kulay niya. Ayun, oh. Ganun man lang yan, ayun, oh. Ayun, oh, oh. Yan. Diba, ayos na, oh. Ayan, oh. Oh. Yun, oh. Oh, ang ganda na, oh. Oh. Oh, diba? Malapit na kasi sa twenty-seven na kasi yun. Yung prosesyon. Ito. Mahal na araw. Kanya-kanya itong paganda ng ating mga karo. Dito kasi maraming ano dito mga ganito. Kaya sa twenty-seven ng gabi, kasi gabi ito magpo-prosesyon. Marami to. Mga iba-ibang ano to, mga iba-ibang subdivision, dadalhin doon yung ano, mga karo. Kaya lang papagandin muna natin ito. Yan. Para lumitaw yung pagka-gold niya. Ang pangit kasi. Yan o. Oh. Yan o.
May ato, may ano kasi siya, may itim-itim. Baba, ano natin, papahiran natin para mawala yung itim-itim niya. Ayan. Yun. Hmm. May itim-itim. Hmm. Ayos na. Oh. Nakagan, ano natin mo yung bago tsaka yung dati. Oh. Diba? Malabo yung dati. Ngayon, makintab na. Yun. Ayos na. I want a sexy lady. Ah, di ba? Ayos na. Oh. Mainit ngayon. Buti may puno tayo. Oh. Mapuot, may puno eh. Oh. Walang init dito. Malilim oh. Malilim. Doon mainit kasi walang mga puno. Dito may puno kaya mo ano. Oh, ganda na tingnan oh. No, ang ganda na tingnan. Oh, di ba? <laughs> Ganda na. Yan, yan, yan. Ayos. Yun, oh. Nga. Oo. Sa twenty-seven. Umuwi. Ang puputol. Sarap ng hangin. Woo! Sarap ng hangin. Mahangin, malamig. Diba? Oh. Ayos na. Hmm.
<laughs> Natumba. Ano na, maganda na. Hmm. Oh, di ba? Oh. Oh, ayos. Ayos, ayos, ayos. Oh, ayos na, maganda tingnan. Nawawala na yung itim-itim niya. Oh. Ayan yung mga itim-itim na to. Yun. Kailangan matanggal. Yun. Yun. Yun, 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 yun. Yun. Ayos na. Oh. Lumitaw-litaw na yung kulay niya. Oh. Dito, ano pa, kulang pa. Oh. Oh, kulang pa. Papinturahan natin. Ang dami pang mga bulaklak, oh. Galing sa taas, nalaglag. Ito, pipinturahan pa natin to, oh. Natanggal kasi pininturahan ko ng ano, ng brown. Kasi ito yung pinalitan namin. Ayan, oh. Pinalitan namin ito. Ayun, minasilya ko na nga to. Ah, linisin lang natin.